Panawagan sa tanan nga magalong kay may bagyo. Posible nga magbaha. Pero ang ibanda, hindi na lang kamo magalong. Kay magbaha, malutaw lang man kamo Japon. Kay mga plastic man kamo. Mapirdi niyo ko sa pagwapo-gwapo kag sa paalam-alam. Pero sa padamo-damo utang, hindi mo ko masarangan niya. Maguba lang pagmiguhay ta. Mayo kung mabayran ta ka. Bisan ano kabudlay sang panahon, hindi malipat ng utang. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag kayong susuko. Ano man ang mangyari, tuloy ang utang. Dali, mangutang ta. <laughs> Likod sa atong mga kadlaw, wala sila kabalo nga damo ta ginatago nga utang. <laughs> Hindi ka magpili sa babae nga hilig magluto. Kay sugo-sugoon niya lang ka na mabakal panakot. Bisan ano pa kadamo sang imo problema, hindi ka gid magkadlaw nga ikaw lang isa. Sige ka pangupa sa imo isig ka pareho. Subong, wala pa nagabot imo karma. Okay lang, don't worry. Kay ang karma pareho sa, sa pelikula. Kung hindi suwi, kami.